Hello, hello, hello mga kapatid. Kumusta kayo? Good afternoon, good afternoon. Bukas mga kapatid, meron akong premiere. Sana mapanood ninyo. At ako hindi muna nag-L S kasi um, gumala muna kami. Maganda ang panahon. Masarap magala kasi may araw. Kahit malamig, super lamig pa rin, pero may araw. So, maramdaman mo yung init. Ah... Kaya masarap maglalakad-lakad. So, ang aming ginawa ay lumayas-layas muna kami, nakarating kung saan-saan. Kasi masarap maglakwatsa uh, kasi mainit. So, okay kapag magbiyahe-biyahe, mag-drive ng ganyan, uh, nakaka, ano, uh, makikita mo yung langit, napakaliwanag, blue, at saka maganda ang kapaligiran. So, yun. May premiere ako mga kapatid. Premiere, premiere lang muna ako at hindi muna ako magla-live ng uh, nag-L S L S kasi uh, masakit yung mata ko, hindi pa okay ang aking schedule sa mata ay matagal pa. So, yan lang muna habang may araw at uh, palapit na rin ang um, uh, spring. So, nag-umpisa na talagang bumubukas yung langit. <laughs> Maganda maglalakad, maglakwatsa kasi mainit. So, ang liwanag ng langit, ang ganda ng kapaligiran. So, yan lang muna. So, bukas mga kapatid, meron akong uh, premiere. Sana panoorin ninyo mga kapatid. Sana po mapanood ninyo. Uh, gala-gala lang muna. Uh, dito lang sa uh, uh, North France, North part of France kasi dito lang naman talaga. Hindi man tayo pwedeng umalis ng kung saan-saan kasi bawal. So, ah, hindi naman as in bawal, pero kumbaga, ah, kung punta ka sa ibang mga ano, wala din, parang sarado, walang ano, sa, tapos, um, ah, yan lang ang aming activities, ikot-ikot lang sa lugar. Uh, maalis kami ng ibang lugar pero hindi masyado malayo. Isa, dalawang oras na drive. So, kasi mahirap pag malayo din, super layo kasi ano, ah, hindi rin ano kasi may COVID nga. So, mahirapan, hirap din. So, yan lang mga kapatid ang aking update. So, bukas may premiere. Sana mapanood ninyo ang aking premiere. Mag-upload din ako, nag nag-upload pa, wala pa, hindi pa matapos. So, bukas may premiere ako, sana panoorin nyo. Thank you mga kapatid. Bye-bye.